Matapos ang 3 taon nang inilunsad ng Kidapawan Local Government Unit ang proyektong Canopy 25, ay lumampas na ito sa itinakdang pagtatanim ng 2.5 milyon na punong kahoy mula 2022 hanggang taong kasalukuyan. Kaya naman kasabay ng pagbubukas ng ika-78 founding anniversary ng lungsod at Timpupo Festival ay highlight ngayong araw ang pagtatanim ng ika-3 milyong puno na itatanim nila sa naturang proyekto. Ito ay itatanim sa City Plaza kung saan unang itinanim ang ika-1 milyon na puno noon. Pinuri naman si Mayor Attorney Jose Paolo Evangelista hindi lang ng mga netizen kundi maging ng mga social media personality tulad ni Chito Samontina na pinuri ang pagpapahalaga ng alkalde sa kapaligiran. Ngayong araw din magbubukas ang Tienda Fiesta at Food Fiesta sa Surian, Agri-Trade Fair at Tugtugan sa Surian. Samantala, idineklarang special non-working day ng Malacañang Palace ngayong araw, August 18, 2025 sa Kidapawan City. Layon nito na bigyang daan ang mga Kidapaweños na makiisa sa 78th founding anniversary ng lungsod. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.